وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُ اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ Nagsugos sa liping, ad, ng kapatid nilang si Hud. Nagsabi siya, O mga kalipi ko, sumamba kayo kay Allah. Walang ukol sa inyo na anumang Diyos na iba pa sa Kanya. Kaya hindi ba kayo mangingilag magkasala? Kala'l malau'l ladhina kafaru min qawmihi innala naraka fi safahah wa innala nagunnu ka Nagsabi ang konseho na mga tumangging sumampalataya kabilang sa mga kalipi niya. Tunay na kami ay talagang nakakikita sa iyo sa isang kahunghangan at tunay na kami ay nakatitiyak sa iyo na kabilang sa mga sinungaling niya. Kala ni Nagsabi siya, O mga kalipi ko, walang kahunghangan sa akin subalit ako ay isang sugo mula sa Panginoon ng mga nilalang. Muballighukum risalat rabi wa ana lakum nasiihun Nagpapaabot ako sa inyo ng mga pasugo ng Panginoon ko at ako para sa inyo ay isang tagapagpayong pinagkakatiwalaan. Awa ajabtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum li yunzirakum Namang haba kayo na may dumating sa inyo na isang paalala mula sa panginoon ninyo dala ng isang lalaking kabilang sa inyo upang magbabala sa inyo ng parusa ni Allah ja minuh, Wa dhkurū id jaʿalakum khulafāʾa min baʿdi qawmi Nūḥ fil khalqi basaqan fa dhkurū ʾalāʾa Allāhi laʿallakum Alalahanin ninyo nung nagtalaga siya sa inyo bilang kahalili matapos din ang mga tao ni Noe at nagdagdag siya sa inyo ng kalakasan sa pangangatawan. Kaya alalahanin ninyo ang mga pagpapala ng Panginoon ninyo nang sa gayon kayo ay magtatagumpay. قالوا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد بما تعدنا كنت من Nagsabi sila Dumating ka ba sa amin upang sumamba kami kay Allah lamang at umiwan kami sa anumang dating sinasamba ng mga magulang namin kaya maglahad ka sa amin na ipinapangako mo sa amin kung ikaw ay kabilang sa mga tapat. Nagsabi siya, may bumagsak nga sa inyo mula sa Panginoon ninyo na isang ulaan at isang galit. اتجادلونني في اسماء سميتموها انتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا اني معكم من المنتظرين ba kayo sa akin hinggil sa mga pinangalan ninyo mismo at ng mga magulang ninyo na hindi nagbaba si Allah sa mga ito ng anumang katunayan. Kaya maghintay kayo. Tunay na ako ay kasama sa inyo, kabilang sa mga naghihintay. Faanjay na huwa aladina maahu birahmatin minna wa kata'na dabira aladina biayatina kaya pinaligtas namin siya at ang mga kasama sa kanya dahil sa isang awa mula sa amin pumutol kami sa ugat ng mga nagpasinungaling sa mga tanda namin sila noon ay hindi mga mananampalataya wa ila thamuda salihah. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينه من ربكم هذه ناقه الله لكم ايه فذروها تاكل في ارض الله ولا تمسوها بسوء فياخذكم عذاب اليم nagsugo sa liping tamud ng kapatid nilang si Salih. Nagsabi siya, O mga kalipi ko, sumamba kayo kay Allah. Walang ukol sa inyo na anumang Diyos na iba pa sa kanya. May dumating nga sa inyo na isang malinaw na patunay mula sa Panginoon ninyo. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم Ito ay dumalagang kamilyo ni Allah para sa inyo ay isang tanda. Kaya ayahan ninyo itong manginain sa lupain ni Allah at huwag ninyong salingin ito ng isang kasagwaan para hindi kayo daklutin ng isang pagdurusang masakit. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا ألالعاني ننيو Noong gumawa siya sa inyo ng mga kahalili matapos na ng liping ad at, at nagpatahan siya sa inyo sa lupain gumagawa kayo mula sa mga kapatagan nito ng mga palasyo at lumililo kayo ng mga bundok na maging mga bahay. Ala Kaya alalahanin ninyo ang mga biyaya ni Allah at huwag kayong manampalasan sa lupa bilang tagagulo. Nagsabi ang kunseho na mga nagmalaki kabilang sa mga kalipe niya sa mga minamahina sa sinumang sumampalataya kabilang sa kanila, nakaaalam ba kayo na si saleh ay isang isinugo mula sa Panginoon niya? Nagsabi ang mga ito, tunay na kami sa ipinasugo sa kanya ay mga mananampalataya. Kala alladhin inna billadhi amantum bihi kafirun. Nagsabi ang mga nagmalaki, tunay na kami sa sinampalataya ninyo ay mga tagatangging sumampalataya. Kaya kinitil nila ang dumalagang kamelyo nagpakasutil sila sa utos ng Panginoon nila at nagsabi sila, O oh, Saleh, maglahad ka sa amin nang ipinangangako mo sa amin kung ikaw ay kabilang sa mga isinugo ni Allah. Rajfatu, fi Kaya dumaklot sa kanila ang yanig, saka sila sa tahanan nila

at nagpayo ako sa inyo subalit hindi kayo umiibig sa mga tagapagpayo. Walutan idh kala li kawmihi atatuna alfahishat ma sabakakum biha min ahadin min alalamin. Banggitin si Lot noong nagsabi siya sa mga kababayan niya, gumagawa ba kayo ng mahalay na walang nakauna sa inyo na isaman kabilang sa mga nilalang? Innakum shahwatan min dunin nisa, bal antum musrifun. Tunay na kayo ay talagang pumupunta sa mga lalaki dala ng pagnanasa sa bukod pa sa mga babae bagkos kayo ay mga taong nagpapakalabis. Wama Walang iba ang sagot ng mga kababayan niya kundi na nagsabi sila, palabasin ninyo sila mula sa pamayanan ninyo, tunay na sila ay mga taong nagpapakadalisay. Kaya pinaligtas namin siya at ang mag-anak niya maliban sa may bahay niya. Ito ay naging kabilang sa mga nagpapaiwan sa parusa ni Allah alayhim kayfa Nagpaulan kami sa kanila ng isang ulan ng mga bato kaya tumingin ka kung paano naging ang kinahinatnaan ng mga salarin. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِّنْ Nagsugo sa mga mamamayan ng Madian ng kapatid nilang si Shuaib. Nagsabi siya, O mga kalipiko, sumamba kayo kay Allah walang ukol sa inyo na anumang Diyos na iba pa sa Kanya. May dumating nga sa inyo na isang malinaw na patunay mula sa Panginoon ninyo. Fa'awful kayla wal wala na sa tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kaya magpalubos-lubos kayo sa pagtatakal at timbangan Huwag kayong magpakulang sa mga tao sa mga bagay-bagay nila at huwag kayong manggulo sa lupa matapos ng pag-aayos nito. Lakum in Iyon ay higit na mabuti para sa inyo kung kayo ay mga mananampalataya. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا Huwag kayong umupo sa bawat landasin na nagbabanta kayo at sumasagabal kayo sa landas ni Allah sa sino mang sumampalataya sa kanya at naghahangad kayo rito ng isang kabaluktutan. Alalahanin dhkurū idh kuntum qalīlan fa kaththarakum wan dhurū ninyo noong kayo dati ay kaaccounti pinaramin niya kayo tumingin kayo kung papaano naging ang kinahinatnan ng mga tagatiwali bago niyo Wa كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. كما يقول الناس في الأرض التي كانت At may isang pangkating hindi sumampalataya. Magtiis kayo hanggang sa humatol si Allah sa pagitan natin. Siya ay ang pinakamainam sa mga tagahatol.